Maraming manggagawa ang pumapasok lang para makaraos sa pang-araw-araw. Pero believe it or not, may mga manggagawa na mahal ang kanilang mga trabaho. Sa videong ito, pinagsama-sama natin ang video ng mga trabahador na nagagampanan ng perpekto ang kanilang mga trabaho. Bago natin simulan, i-like ang video at mag-subscribe na sa ating channel. Pampaswerte to, promise, bukas ipopromote ka na ng boss mo sa trabaho. Tara, simulan na natin. Ganto kagaling ang mga construction worker. Nagiging creative pag wala nang magawa sa barracks. Kaya mga misis, huwag kayong maghinala pag nalit ng uwi si mister. Ngayon alam nyo na kung anong ginagawa nila. Maliban sa Vulcaseal, mainit na likido ang ginagamit bilang roof adhesive. Isa ito sa pinakamabisang paraan para protektahan ang ating mga bubong laban sa iba't ibang kalamidad. Konsentrasyon at purong dedikasyon ang pinamalas ng karpenterong to sa paggamit ng martilyo.
Diyor güzel oluyor.
Ganito minamasa ang rice cake sa Japan. Popular ito sa kanila sa tawag na mochi.
Ahí está. Ahí está, segundo intento, gente. Ahí va.
High pressure water spray ang pinakamabisang pantanggal ng mga nanunuot na dumi. Ganito ang life hack na kanilang ginagawa para magmistulang brand new ang mga upuan. Ganito kasatisfying panoorin kung paano gawin ang mga kawali natin sa bahay. Very satisfying kung paano niya paputukin ang mga soft drinks. Kung nag-i-enjoy ka sa iyong trabaho, promise, hindi ka makakaramdam ng pagod. Isang wasiwas lang ang kailangan ng lalaking to para maitupi ng maayos ang mga pantalon.
Ginagamit niya ang hangin para balutin ng plastic ang mga bike. Perpektong halimbawa ng work smart, not hard. Nakakabilib kung paano niya i-shoot yung mga mabibigat na yelo sa butas. Ang nakakabilib sa panaderong to, yung bilis niya sa paghiwa ng kwarta ng pantay-pantay. Ginagamit niya ang tunog para isalansan ng maayos ang mga bricks. Deserve ng mga gantong klaseng cashier ang promotion. Parang lumulusot yung kamay niya habang nagtitape ng kuryente.
Parece que trajo machín. Es que, es que siempre le digo que yo soy la verga en su carro, güey.
Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao. Kailangan kong makapunta sa mundo ng mga halimaw.
Very satisfying at smooth ng paraan niya sa paghiwa ng pizza.
Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao. Kailangan kong makapunta sa mundo ng mga halimaw.
Bakit pa kailangan ng makina kung meron namang trabahador na kayang iguhit ng perpekto ang traffic sign sa kalsada? Sa loob lang ng ilang segundo, nagawa niya ng ibalot yung limang burger.
No, no quiero experimentar, ¿no?